Ginagawa mo.
Mga idol, ito na yung pinaka-favorite part ko, yung kukubrahin ko na yung pinaghirapan ko. Na. Iniwan na ni Lolo yung sahod natin. Eh, may pangalan ko pa, Leron. Bilangin natin kung magkano to, idol. Ayan na, ito nyo, ah, naka ano pa, naka-envelope pa.
Ginagawa mo.
Magkano kaya to? Tingnan natin, ha. Yan. Hmm. Yun. Yan. One, two, isa pa. Three. three hundred dollars mga idol. Sa loob ng two hours. Dumating ako dito ten A M Time check, twelve P M na mga idol. Meron ng easy money. May pambayad na tayo ng mga bills. So ngayon, ang tinuturo ko sa inyo mga idol, lalo na sa inyong boys, di ba? Madali lang ang kumita ng pera kung magsisipag kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Guys, right guys? Kahit nasan parte kayo ng mundo, basta magsipag lang kayo, lahat ng pangarap niyo matutupad. Alright? Yung mga hindi pa nagsasubscribe kay Pinoy King Leron, aba, subscribe na para matutunan nyo yung mga ganitong easy technique, di ba? Pera na. Matutuwa pa mga syota at asawa nyo dahil malinis kayo sa bahay. Bye fans! Thank you for watching. Sa ulitin.
Ginagawa mo.
My name's Ron. That's why I love Lebron. Yay! Housekeeping na guys. Let's go! Good morning mga idol! Idol, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng apartment. Especially sa mga lalaki na hindi marunong maglinis ng apartment or bahay. Kasi maganda to para ma-experience kayo, para pampag-good shot din sa mga asawa nyo, mga girlfriend nyo.
Ginagawa mo.
Diba? Siyempre pagka galing ka sa trabaho, tapos uuwi ka sa apartment nyo or bahay nyo, madumi, lalo ka may stress. Itong gagawin kong vlog na to, para matuto kayo maglinis, pampag-good shot pa. So andito na ako ngayon sa Manhattan, maglilinis tayo ng apartment dito sa apartment ng boss ko dun, twenty-three floor. Tara, let's go!
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
Mga idol, unang-una yung gagawin pagka maglinis kayo ng apartment, salang nyo muna yung labada kasi ito yung pinakamatagal. Okay? Salang nyo muna yung labada. Maabot yan. Ang laba pa lang, wash, forty minutes. Tapos dryer pa, forty-five minutes. So, ilang oras na kakainin nun. So, salang nyo muna yung labada. Para habang naglalaba kayo, nalilinis na yung mga damit. Tapos, nakapaglinis na rin kayo. Diba? Salang ko muna to, mga idol, okay? Tapos, pangalawa natin gagawin mga idol, ito, meron siyang pinagkainan. Hugasan ko muna to. Tapos, itatidy up ko to mga gamot niya, pati itong kusina. Kusina niya, pupunasan natin. So, dyan lang kayo. Tara, linis tayo. Lagay ko muna itong cellphone dito para makita niyo kung paano. Handali. Eh, kwentuhan tayo.
Ginagawa mo.
Mga idol, nagamit tayo ng Fantastic. Pwede siya sa lababo at saka sa mga oven. Tapos gamit ka ng kitchen paper. Pero kung meron kayong towel, pwede rin yan. Yung mga ganitong towel to. Panglinis talaga to, itong towel na to. Mamaya gamitin natin to sa C R. Okay, tara, linisin ko na. Ito lang gamitin ko, mas komportable ako dito. Punasan mo yan. Siyempre, tanggalin mo na yan. Yan, lahat yan, punasan mo. Para mabango. Okay, let's go. Mga idol, dito naman tayo sa side na to. Punasan ko muna to para malinis. Pwede ko siya may transfer dito. Yan, tidy-tidy up mo lang, idol. Yan, ganyan, ganyan mo lang. Usog-usog mo lang yung mga gamot ni boss. Madami kasi yan eh. Tanggal ko to. Yan. Dapat nakaharap yung pangalan ng gamot para makikita niya. Siyempre, may edad na rin si sir. Pag tumatanda tayo, medyo humihina na yung mata natin.
Ginagawa mo.
Yan. Mga idol, dito lang tayo sa part na to. Hindi lang yan. Linisin mo lang yan. Ito, tatidy up nyo lang. Ito, sa rep to. Balik ko sa rep. Yan. Isog lang muna tayo ng konti. Ito, dito to. Yan, dito tong gunting. Gunting dito. Yung, yung spray. Talagang maganda tong Fantastic mga idol. Talagang mabango na, tanggal pa ang mikrobyo. Yan. Yan.
Diba? Linis na. Lagay mo sa gitna. Ito, ganun din. Ito naman sa kabila. Usog-usog lang, mga lods. Usog. Spray. Then, punas. Fridge naman, mga idol. Pero ang gagamitin nyo naman, ito, Windex. Pwedeng Windex. Hindi pwede Fantastic kasi matapang yun. So, ayan. Gamitin ko na tong fridge. Pwede nyo directly dito i, ano, i-spray yung Windex para hindi tatalsik sa loob. Punas-punas ka lang dito sa mga salamin. Hindi naman, gaya ng sabi ko, hindi naman sila madumi. Yung mga puti na yun, hindi naman sila madumi. Maayos sila, malinis. Malinis sila sa mga gamit nila. Marunong nga rin sila magganito eh. Siyempre matanda na. Kaya humingi na lang din ng mga housekeeper para may katulong sila maglinis.
Ginagawa mo.
Kasi may mga trabaho din sila. Para naman may trabaho din tayo. Kumita tayo mga idol, di ba? Dagdag extra income. Pambayad ng mga bills. Diba? Pabor sa atin yun. Mas maganda. Magpalinis na lang sila. Yan. Tidy-tidy up lang mga idol. Umuulan sa Manhattan. Mga idol, oh, pakita ko. Ito na yung mga nalinis ko. Nalinis ko na itong lababo. Nalinis ko na rin yung mga medicine sir. Nalagay ko sa tamang lagyanan. Itong oven. Linis ko na. Itong counter table. Nalinis ko na rin. Itong fridge. Nalinis ko na rin. Pakita ko. Yan. Diba? Nalinis ko na. Tinadidy up ko lang siya guys. Tidy up nyo lang. Hindi naman kailangan ng matindihang linis yan. Wala na kayong magagawa kapag ka matagal kayo, dapat mabilis kayo kumilos. Ngayon, ito naman ang linisin natin na idol. Itong dining table ni sir. Teka lang, dyan lang kayo alala. Pag ko lang to kasi wala akong katulong. Wala akong taga-camera.
Ginagawa mo.
Handali ha. Nakalimutan ko pala sabihin mga idol na si sir, pagka may pinapagawa, nagagaya niya, pagdating ko wala na siya, nag-iwan siya ng notes. Kung ano yung mga ipapatapon, mga dapat ilipat. Eh ngayon, wala naman iniwan na notes. So, gagawin ko dito, ita-tidy up ko lang to. So, ibig sabihin, walang itatapon. Tidy up lang natin mga idol. Kasi yan, mga ma- matanda na sila. Ayaw nila nung pinapakialam yung mga gamit nila. Gusto nilang palinis, pero ayaw na pinapakialam yung gamit nila. Tidy up lang, tidy up. Okay?
Tidy up lang natin. Simulan natin dyan. Ganyan lang. Gusto nila, ganyan pa rin. Pero, tidy up mo lang. Wala kang tatapon dapat dyan. Gusto nila, mababalikan nila. Ganyan na ganyan pa din yan. Pero nga, tidy up mo lang. Kulit ko, no?
Ginagawa mo.
Mga idol, dito naman tayo sa C R. Dalawa C R ni Sir eh. Ito gagamitin natin para sa toilet bowl cleaner. Yan. Clorox. Ito. Lagay nyo ganyan. O, ayan, o. Paikutan nyo. Mabango to. Yan. Babad nyo muna para mabango. Tapos, ito. Simulan ko itong linisin. Ito, ito ang kanyang C R. Lalagay ko muna yung camera dito para makita nyo paano ko ito linisin. Ha? Dali lang ha. Idols. Itong lababo, nakita nyo kalat-kalat. Dapat i-organize niyan tapos linisin nyo. Pag binuksan nyo itong cabinet na to, andyan yung mga lalagyanan. So, ang gagawin ko lang dyan, pupunasan ko muna yung mga salamin, tapos itong mga toothpaste, itong mga Vaseline, ilalagay mo lang sa tama. So, dali lang. Lalagay ko lang yung camera ko doon para makita nyo kung paano ko siya linisin. Pagkatapos kong punasan, ibalik yung mga gamit.
Ginagawa mo.
Ito naman, toilet bowl. Itong bathtub, toilet bowl. Bathtub. I-Windex din natin yan. Okay, lagay ko na muna yung camera sa salamin ha. Bye, fans. Mga idol, so ito pala ang gagamitin ko para dito sa mga tiles. Itong Fantastic, tapos towel na malinis, tapos Windex para sa mga salamin. Dapat yung mga panlinis nyo akma-akma sa gamit para hindi masisira. So let's go. Linis na. Linis, linis. Unahin mo to. Itong part na to muna linisin ko. So itong bathtub guys, ito lang din ang panlilinis natin. Fantastic. So mabango kasi ito eh. Tanggal ang dumi. So, tanggalin nyo muna yung mga yan. Yan para sa kilikili ni sir. Sabon, tsaka yung mga panghilod niya. Tapos pupunasan nyo to. Itong mga tiles. Pwede rin to. So, dali lang. Lalagay ko uli ang camera dito para makita nyo paano gagawin ko. Alright, let's go!
Ayan mga idol, malinis na ang banyo ni sir. Pakita ko sa inyo. Ayan, tidy up ko na siya. Linis ko siya, isa-isa ko siya. Nakita niyo na kanina sa video, di ba? So ayan yun. Linis ko na siya. Tinanggal ko siya isa, tapos pinunasan ko. Sa salamin, pinunasan mo rin. Itong bathtub, malinis na. Ito rin. Organize ko yan, pati yung ilalim. Yan, in-organize ko yan. Itong toilet bowl, malinis na, mabango pa. Tapos ito, tutupi nyo para alam ni sir na bago. Bagong linis dito sa banyo. Tara doon tayo sa kabilang banyo. Ito nga pala yung gamit ko. Kumbaga sa waiter, ballpen, tsaka papel. Ito naman ang aking gamit sa pag-housekeeping. Doon tayo sa kabilang banyo. Dalawa banyo ni sir. Ito. Mas madali dito. So, ganun din ang gagawin natin. Okay? Hindi ko na papakita itong video na to. Ba dahil mag-ano tayo, magbe-beddings naman tayo. Let's go! Beddings naman tayo mga idol. Unang gagawin nyo, idol, syempre tanggalin nyo kung ano yung nasa ibabaw ng kama. Lagay nyo lang sa side table niya. Dito. Kasi lagi siya nagbabasa, mahilig siya magbasa, pampatulog, pampatalino, pampasmart. Ganyan ang mga boss. Ito. Ang paganda ng pulso. Remote control, lagay nyo na lahat yan sa side. Then, tanggalin nyo muna yung unan. Lagay nyo muna sa gilid. Madali pa nga ito kasi wala itong duvet. Simple lang yung ano niya, yung kama niya. Tapos tanggalin nyo ito. Tela. Diba? Dalawa yan. Pa isa. Tanggalin nyo lahat yan. Hop, huwag yung bababa. Kasi malikabok yung baba. Hindi pa tayo nagbabacuum. Lagay nyo sa gilid. Tapos yan. Ganyan. Okay. Let's go!
Mga idol, kagaya ng ginawa ko dito sa dining table ni Sir, tintidy up ko lang. Ganun din ang gagawin ko dito sa living room ni Sir. Tidy up ko lang, pagpagpagpag lang ng unan, ng sala set, tapos babacuumin ko yan later. Dito naman sa office, ganun din, tidy up, tidy up lang. Wala akong itatapon dyan, yung basurahan lang. Tapos tidy, tidy up lang. Para matuwa si Sir. So, maglinis muna ako. Mamaya na, chika. Let's go! Bye, pants!
Ginagawa mo.
Tara, vacuum muna tayo, idols. Vacuumin ko muna tong main bedroom ni Sir, tapos sala, tapos banyo, lahat ng area, office, kusina, vacuumin muna natin bago natin mapin.
Ginagawa mo.
Alright, let's go! Magda-dryer naman tayo mga idol. Tapos na siya mag-wash. Yan, lagay mo lang dyan. So, thirty-two minutes drying time. Start. Habang tinatapos natin tong linisin natin, nagwe-waiting na rin tayo sa dryer. Alright, let's go! Mga idol, turo ko lang ha, may waste at saka recycle lagi lahat ng apartment or basurahan dito sa New York. So, hiwalay nyo lang. Gagawin nyo lang, segregate nyo lang maayos, mga recycle at saka waste. Tapos tatapon nyo na, tapos papalitan nyo ng plastic. Alright, let's go. Linis na tayo uli. Bye, pants!
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Magmamap naman tayo mga idol. So, magmamap tayo sa lahat ng area. Sa kwarto, sa banyo, sa sala, lahat yan. Mamapin natin para fresh na fresh, mabango mabango, matuwa si Lolo. So nilagyan ko lang siya ng Pine Sol ang ilalagay nyo mga idol para mabango. Okay, tara, map na tayo. Bye, pants!
Mga idol, natuyo na yung mga labahin ni Sir, ni Lolo. Kaya pupold na natin. Okay. Unahin ko na itong tuwalya. Pero ito, ibabalik ko ito sa ano eh. Sa banyo niya. Tuwalya niya. Tuwalya muna. Tapos damit. Ito. Mamaya na, dyan muna yan. Boxers. Ayan, fold na tayo. S G. Mm-hmm. Mm, fold. Boxer uli. Ah, ito, polo. Polo shirt. Ito. Dapat bitones nyo muna itong harapan. Okay. Para makita nyo yung linya, madali maayos yung kwelyo. Ganyan nyo. Kunin nyo ito, baliktarin nyo. Kunin nyo yung ito, ganyan nyo. Tapos, ihiga nyo. Right? Ganyan. Hindi lang yan mga idol. Basta lagi nyo nang ginagawa. Paulit-ulit yung ginagawa, mabilis nyo na rin matutunan. Huwag kayong susuko. Laban lang sa buhay mga idol. Kailangan magtupi. Hmm. Yan. Tapos fold nyo ng konting maliit. Ganyan. Yan. Ayos na siya, mga lods. Diba? Hmm. Hmm. Ah, pantay na. Hmm. Diba? Ganun din dito. Polo, ganun din. Long sleeve, ganun din.
Mga idol, baka hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Yan na rin ang aking Facebook account at yan na rin ang aking Instagram. Aba, galaw-galaw na mga idol. Bye fans na ulit. Thank you for watching ulit.